Ikaw ba yung taong gustong gusto mong masterin ang pull ups na parang ganyan? Kung gusto mo ng ganyan, mahalagang tapusin mo ang bidyong to. Pero bago natin umpisahan, syempre magpapakilala muna ako. So tara, game! Kung inaakala mo, madali lang ang pull ups, kwentuhan muna kita. Way back twenty eighteen, pinakaunang pasok ko sa pag-gym. Pagpasok ko pa lang doon sa pinto, may nakita akong isang lalaki. Gym sa Cuenca yun eh. May nakita agad akong isang lalaki na sobrang lakas mag pull ups. Naglalagay siya ng kadena sa may bewang, tapos naglalagay pa siya ng dalawang fifty pounds na plates. Gaano kabigat yun? Katawan na niya, ang laki. Tapos dalawang fifty pounds pang plates, nilagyan pa niya ng malaking kadena. So napabilib ako sa kanya. Ang ginawa ko agad noon, ginaya ko agad. Akala ko madali lang, akala ko simple lang eh. Eh yung pull ups pa sa may Cuenca, taas. So kailangan ko pang talunin na konti. So nung binitinan ko, kahit anong pilit ko, hindi talaga kaya. Kahit anong pilit ko, hindi kaya. Ang bigat. Ang hirap pala nun. So ang ginawa ko, tinandaan ko ng tinandaan yung araw na yun, na hindi pwedeng hindi ko makukuha yung pagpo-pull ups na yan. Kasi yung lalaking nakita ko, yung naglalagay ng kadena, ang ganda ng katawan eh. Perfect proportion eh. Proportion talaga yung katawan niya eh. Hindi yung katulad ng mga nag-gym na ang lalaki ng dibdib, ang lalaki ng biceps, wala naman back. Ganda nung kanya eh, proportion eh. Kaya sabi ko hindi pwedeng hindi ko mamaster to. At simula nung iniisip ko ng inisip yun, umaayo na lang yung katawan ko na gawin siya ng gawin eh. Araw-araw gawin siya ng gawin. Kita mo naman ngayon. O yan, pakita ko sa'yo kung gaano kadali ang pull-ups para sa akin ngayon. You know, basic na basic oh. So dahil sa mga natutunan ko, i-share ko na sa'yo para hindi ka na mag-aksaya ng mga research-research dyan, para hindi ka na manood ng mga modus na magtuturo sa'yo ng mga kalokohan sa pull-ups. Tuturo ko na sa'yo yung pinakamabilis, the fastest way para ma-master ang pull-ups. Pinakauna, bumitin ka lang, bitin, hawak, steady lang, stationary lang, steady ka lang. Bilang ka lang ng five seconds. one, two, three, four, five. Yun lang, per set mo na yun. Tatlong set, paulit-ulit mong gagawin yan. Tatlong beses mo siyang papaulit-ulitin. Kada isang set, pahinga ka lang ng twenty seconds. Kasi ako dati, yan ang ginagawa ko eh. Way back twenty eighteen hanggang twenty nineteen, minaster ko na minaster yung ganyan, ganyan-ganyan lang. Isang taon, talagang hindi ko maiangat ang sarili ko. So anong gagawin mo? Ngayong alam mo na yan. Gawin mo, humanap ka dyan ng mga lalambitinin mo. Pag wala, edi pumunta ka sa gym. Subukan mo na agad yung sinabi ko sa'yo. Bumitin ka lang, five seconds. Araw-arawin mo yan. Baka kaya mo na yan. thirty days lang, nalulutang mo na sarili mo. Okay, next, pangalawa. Pag nakakabitin ka na, unti-unti mong gagawin, close grip. Di lumalakas na ang iyong ano, ano. Lumalakas na ang iyong buong braso. Yung katawan mo nakakapag-adjust na sa bigat mo. Gagawin mo, unti-unti mo na i-chest out. Pero nakalutang ka dyan ha, nakabitin ka lang ha, stay lang, stationary lang. Chest out mo na, tingala, chest out. Tapos dahan-dahan mo lang iaangat. Ganun lang.
Ganyan lang oh. Okay na yan. Makitupin mo lang ng mga ganyan. Pag lumibel na to, din eh, sa iyong siko, lumibel na. five repetition lang yan. Paulit-ulit. five repetition. one, two, three, four, five. Pag hindi kaya ng five, di three lang. Pagkatapos dyan, pahinga ka lang. Tatlong paulit-ulit. Yan ang sinasabi kong intermediate level na. Pag nagagawa mo na yan, malapit ka na. Malapit mo na magawa si pull-ups. Kasi yan ang ginagawa ko dati. three months ako na ganyan bago ko na master ang pull-ups. So ngayong alam mo na to, ang gawin mo, pumunta ka na sa pinakamalapit na gym. Gawin mo lang yan. Yan lahat ng mga turo ko sa'yo. Kasi ang pull-ups, mahalaga yan sa atin. Hindi mo makukuha yung perfect proportion ng katawan kung hindi ka maalam mag-pull-ups. Kung sasabihin mo, ay hindi ko kaya yan, mabigat ang katawan ko. Eh palusot mo lang yun. Mahina kang tao pagka ganun. Magbabare ka pag ganun. Puro alak ang laman ng katawan mo pag ganun. Mahina kang tao pag ganun. Okay, next. Pangatlo, five straight a day. Tapos yung natitirang dalawang araw sa isang linggo, ipahinga mo na. Magpahinga ka na sa dalawang araw na yon. Recovery day na yon, recovery day. Kasi ang pull-ups, kailangan ma-maintain mo yan. Hindi porket nagagawa mo na yung one and two na sinabi ko, ay mananatili na sa yung lakas, yung strength. Hindi. Kailangan mo i-maintain yan. Kaya ang kailangan mong gawin sa loob na isang taon, kailangan limang araw ma-straight mo ang gym, ma-straight mo ang workout. Kasi kailangan mo matarget lahat ng buong katawan eh. Pag hindi mo natatarget ang buong muscle group, sa isang linggo nakakatatlo ka lang, nakakaapat ka lang, kulang yan. Ang pangit ng katawan mo niyan. Pangit, pangit ang kalalabasan. Hindi siya proportion, ma-maintain mo yung lakas. So ngayon sinabi ko na sa'yo to, yan ang dahilan kung bakit kung mag-gym ako araw-araw. Pero sa akin, iba kasi ang target ko. Ang apple ko na ngayon, consistency at disiplina. <laughs> Kasi sa paniniwala ko, pag na-master mo yung dalawang yan, wala nang kayang tumibag sa'yo. Ikaw na ang pinakamalupit na tao. Eh kayang-kaya mo nang kontrolin ng utak mo eh. Na-master mo na ang consistency. Na-master mo na ang disiplina. Wala na. Wala na makakapigil sa'yo. Kahit ano pang gawin yan, ikaw na magiging pinakamalupit na tao pag na-master mo yung dalawang yan. Yung pull-ups, ite-training niya ng utak mo. Ang mahirap lang dyan, yung utak ano ka eh, pusong babae ka eh. Masyado kang emosyonal. Lagyan ka lang ng konting lagnat, magkasipong ka lang. Sumakit lang iyong bewang, sumakit lang iyong likod. Hindi mo na itutuloy. Sabi mo, bigat lang iyong katawan. Malapit mo na magawa si pull-ups eh. Nagpalusot ka pa eh. Yun ang mahirap dyan. Kaya kailangan mong labanan yan. Labanan yung mga binubugang laso ng utak mo. Kung mahina ka, eh, kalalabasan ng katawan mo, mukha kang ano, mukha kang magbabarik. Pangit nun. Kaya ikaw, kung gustong gusto mong mastery ng pull-ups, ako dati, isang taon at tatlong buwan ko bago na master ang pull-ups. Talaga, tsinaga ko talaga ng tsinagayan. Lahat tayo dumaan, kahit sino, kahit yung idol mo, napapanood mo sa mga TikTok na yan. Kahit yan, dumaan yan, mabigat din ang katawan niya noong una. Na halos sukuan na niya. Kayang-kaya mo ding masterin yan. Kahit anong payat mo ngayon, kahit anong taba mo, hindi imposible yan. Ang kailangan mo lang talagang gawin, araw-arawin mo. Pag inaraw-araw mo yan, iba ang magiging epekto niyan. Isipin mo na lang yung idol mo, yung mga malulupit sa pull-ups, isipin mo yan. Kung gaano katagal yan bago nila master yan.
Yung mga airwalk, patagal yan. Yun ang isipin mo. Nagawa nga nila eh. Kapag nagawa nila, ibig sabihin, kayang-kaya mo din yan. Huwag kang papayag na hindi. Lason lang sa utak mo ang magsasabi ng hindi. Ayos ba? Ayos! So nga pala, kung gusto mong mabilis ang mamaster yung pull-ups na yan, na mga sinabi ko sa iyo mga tatlong paraan kung paano masterin ang pull-ups, pumunta ka sa Mister Cha Gym Republic. Yung mga equipments ko sa pull-ups doon, may close grip, may wide grip, napaka-modern, napaka-bagong-bago, napaka-high-tech. Malupit yung aking pull-ups na yan. Ganyang kalupit ang equipment sa Mister Cha Gym Republic. Kaya kung gusto mo mas mapabilis, mas lumakas ang iyong strength, ang iyong upper body, mas gumanda ang iyong killer back, the demon back kung tawagin ko. Pag na-master mo yung pull-ups na yan, easy-easy, maning-mani lang sa'yo yung mga organg yan. Yung mga brasong yan, kung paano palakin yung bicep na yan, yung mga tricep na yan, maning-mani yan sa'yo kapag na-master mo ang pull-ups. Kaya tara na, na makadiga tayo na magandang workout at alam kong nagustuhan mo ang video to, iwanan mo ako ng like, iwanan mo ako ng share, iwanan mo ako ng comment dyan, o heart react, maalin dyan, okay na okay na. At ako po muli, si Darzel Robles na mag-iiwan sa inyo ng katagang, ang tamad, wag na wag mo papakainin. Ciao, bye!